Senator Bong Go, patuloy na isinusulong ang infrastructure development sa buong bansa. Naritong NEWSCOOP ni Angelo Bainio.
Patuloy na isinusulong ni Senator Bong Go ang infrastructure development sa iba't ibang bahagi ng bansa upang mapakinabangan ng mga Pilipino, lalo na ng mga mahihirap. Isa sa mga proyektong ito ay ang Panguil Bay Bridge, isang mahigit tatlong kilometrong tulay na nagkokonekta sa Tubod, Lanao del Norte at Tangub City, Misamis Occidental. Dumalo si Senator Go sa drive-thru inspection ng tulay upang kumustahin ang mga motorista at residente. Ayon sa senador, makatutulong ang tulay sa pagpapabilis ng biyahe, pagpapalakas ng turismo at pagbibigay ng mas maraming oportunidad sa maliliit na negosyante. Iginiit din niyang itutuloy niya ang walang pinipiling pag-unlad sa buong bansa tulad ng Build, Build, Build program ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Mga kababayan ko, uh, approaching na po tayo sa Lanao del Norte. Galing po tayo ng Misamis Occidental. Kanina po, ang dating dalawang oras at kalahati, ngayon, seven to ten minutes na lang. Malaking tulong po ito sa turismo dahil maraming tourist spots din po dito sa Misamis Occidental. And of course, sa Lanao del Norte, napakagandang probinsya po.
Bukod dito, dumalo rin si Senator Go sa turnover ceremony ng bagong legislative building ng Tubod Municipality. Isa sa kanyang mga isinusulong na proyekto upang mapalapit ang serbisyo ng gobyerno sa mamamayan. At yan ang aking NEWSCOOP, Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.